For today's vlog mag-open si Hapon og isa ka carton ng isa siyang lutuan. Yan oh, ganyan-ganyan siya. Open, please. Oh, Oh. <laughs> なんでしょう <laughs> ste sa huli na. Ah. Lalagayon siya So ganito yung dine-deliver sa amin kasama to. So ganyan. So ganito siya. Iano mo? So, tingin yung bago namin naman yung luma. Ito Sa Amazon siya na-order. maganda yung product Sa Amazon. kesa dito sa nabili namin sa ano, second street. Hmm. Meron. Mm. Ay. Yo. Oh, mm, amazing. Sige. Oh. Akiro. This one. 何を用意するか飯おいしそう。